Uy, gagawa po tayo ng ano, kulungan ng mga sisiw. Nagpisa na yung mga inahin sa pugad niya. So gagawa tayo. Ito yung ating mga gagamitin. Ayan oh. Yung si Basil. Ayan yung mga kahoy na ating gagamitin. Gagawa tayo. Gagawa tayo ng kulungan ng mga sisiw at saka yung inahin. Pagsasamahin na natin. Mga dalawang butas lang na kulungan. Okay? Peace. Okay na to. Pwede na yan. <laughs> Hirap gumawa. <laughs> Okay.
Ito na po yung ano natin. Dalawang butas na gagawin na chicken brooder. Kulang na lang ng kawayan. Ang ibububong natin dito, kugon. Kugon ang ibububong natin. Wala nang yero eh. Okay.